kakaulit pa oh buste tama na <tong> kakaulit yung... siya yan kay Mamila oh pisong photo si ito na photo pa mo ya sasakyan ito bibi ito Ako lang sa oh sasakyan dedegdagan ko pa Mamala maniyo ay okay. oh, nee Hoyo kanito ano. Ano pala lahat dito -may yung... ni, ni, oh. Naman, na dito. La grab. May kano